Welcome to my channel again. Ngayon guys, gagawa tayo ng ating yema business. We have here kondensada, brown sugar. Pwede rin kayong gumamit guys ng glucose, or we have oil and we have flour and yung ating pambalot and yung ating spatula. Ito guys. So without further ado, let's do this. Gagawin natin to guys. Tignan natin kung ilan ang ating magagawa sa ating isang kilong milk. So ito guys, meron tayong pan. Lagyan natin ng kaunting oil. Ayan. So kaunti muna yung ilagay natin para lang hindi siya dumikit. So lagyan natin ng kaunting oil bago natin ilagay ang ating milk. So yung oil natin guys, atin siyang spread natin sa ating kaldero para hindi siya dumikit guys. Ayan. Para pag nilagay natin yung milk, hindi siya dumikit. So ayan, okay na siya guys. So ngayon guys, ilagay na natin yung ating milk sa ating pan. So ayan na guys, nalagay na natin yung ating milk. Ayan na siya. Ngayon naman guys, ilagay natin yung ating flour. Ilagay natin yung ating flour. So sa 3 kilos na milk, pwede nating lagyan ng 1 kilo na flour. Kasi pag negosyo guys, kailangan natin medyo dagdagan para dumami din siya.
Ngayon guys, sindihan na natin yung ating kalan. So ayan guys, sindihan na natin yung ating kalan. So medium heat lang tayo guys. And ilagay natin yung ating ilagay natin yung ating oil. And yung ating sugar. Yung iba guys, naglalagay sila ng egg. Tayo, hindi tayo maglalagay ng egg. Okay na tayo sa sugar. So, mga 1/4 sugar ito yung ilagay guys. And haluin lang natin ng haluin guys para hindi siya masunog sa ilalim. So, ayan siya guys. Kailangan lang natin siyang lutuin ng 15 to 20 minutes. 6:15. So guys, after 5 minutes, ito na yung hitsura niya guys. Sige lang din ang halo hanggang magiging sticky siya. So ayan na guys ang ating yema candy. This is our additional business. So hopefully guys, this is our first time. Tingnan natin kung ma-perfect natin to for the first time. Walang rewind, walang take two. So ayan guys, ang ating yema. So ayan guys, nag-sticky na siya.
Malapit na siya guys. Mga 10 to 15 minutes na lang guys. And kumukulo na din siya. So nasa inyo kung gaano kalapot guys. Pero maganda kasi yung lapot na lapot pa. So yan, ganito siya guys. Nagiging sticky na siya. Ayan na guys, medyo sticky na talaga siya. Unlike kanina guys, mas sticky siya kaysa ngayon. Ayan guys. So, we will cook this one as perfect as we can guys. Ayan na siya. So, ayan guys, sobrang sticky na siya. Malapit na talaga siya.